Shoutouts din kay Judge Gina na nandito.
Let's get lit. Let's get lit. Lit, lit, lit. Party, party.
Kay Judge Gina.
Let's get lit.
Judge Jinan, Judge Jinan.
Let's get lit.
Shoutouts kay Judge Jinan.
Judge Jinan.
Party, party.
Kay Judge Gina.
Let's get lit.
Judge Gina.
Judge Gian nandyan.
Let's get lit.
Kay Judge Gina nandyan.
Lit, lit, lit. Party, party.
Tangina na ito.
Let's get lit.
Kala mo, lakas mo.
Let's get lit.
Nagbabattle pa tayo, yung mga round ko, yung i-breakdown mo.
Lit, lit, lit.
Kaya kay Judge Gina, no?
Party, party. Let's get lit.
Game! Di pansin gaano kahina kasi sa FlipTop siya sikat.
Let's get lit. Party, party. Let's get lit.
Pag beat dyan, Judge Jinan, kasi instant na react.
Let's get lit. In the air, put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands in the air. Put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands.
So what's up, what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, another short battle review muna ulit. So kung napanood nyo yung, uh, actually katatapos ko lang reviewin yung Sinagtala versus Ice Water, at for sure uploaded na yon sa channel natin kung pinapanood nyo to sa ngayon. Okay? Uh, tayo na grabe yun, no? Yung Sinagtala. O, ano lang, uh, konting recap lang kasi fresh pa sa akin yung battle na yon kasi almost or katatapos ko lang talaga actually. Uh, nag-ano lang ako, nag-edit lang ako ng uh, inedit ko lang yung video tapos in-upload ko tapos okay, review ulit ng battle. Ganun lang. So sobrang fresh pa sa akin noon. Tangina, grabe yung G L doon, no? Sin- masyado niyang sineryoso yung isang minuto or mahigit, di ba? Actually, di nga one minutes yun eh. Uh, um, lumagpas nga sila ng isang minuto pero, di ba? Sulit. Sobrang sulit talaga. Pero yun, uh, moving forward, let's proceed na sa battle na re-reviewin natin ngayon. Gaya nga nasabi ko, another short battle review muna ulit kasi medyo gahol na tayo sa oras. At uh, marami pa marami pa akong kulang sa ano sa channel natin. So another short uh, review, uh, short battle review muna. And ito yung battle ni Papew at ni Iho. Shoutout kay uh, request to eh. Request to ni ni Raymond La Chica. So shoutout Bossing Raymond La Chica. And sana mapanood mo tong uh, na-request mo nitong nakaraan lang, Papew versus Iho. Huwag natin patagalin to. Game.
Pakinggan natin si Papew.
Papew! Record ko zero two, wala pang panalo. Kaya di nyo na kailangan bigyan pa ako ng entradang magarbo. Sapat nang iparinig ko ang mga tira ko na sa kanya eksakto. Tangina mo, iho! Alam mo ba dito talagang wala kang espasyo.
Sige pare, ganito yan. Kasi dito yung mga tao, sawa na rin sa tao. Kaya nga napilitan na si Enigma na sa FlipTop ay magsali ng aso. Kasi mukha kang Sharpay kaya ka napiling underdog ko. Huwag nang umasa makakalahi ka pa kasi isa lang itlog mo.
<laughs> Gago.
Yung naiwan pang isa, meluslos, pwede nang i-bargain sa tondo. Sa sobrang laki, naglalagay siya ng basket sa punjo. Ako'y aminado na bago, kabado at bagito pa. Pero sa akin to'y gulpi sarado miski magtago sa anino niya. Malagringo nasan makipaglaban para bang aksyon na pelikula. Sintapang ni Trillanes sa kudeta ng mag-alarambo sa peninsula. Ngayon ay uulan ng bara para naka-Ingram at Uzi. Hindi pa birit mga titik, mas mabisa pag ulti. Ngayon nakaharap, nakatapat mo ang halimaw na newbie. Walang humpay sa pag-atak, tatatarin ka ng multi.
Mm.
Ikaw nagago ka, mas mabuting bumalik ka na sa aklan. Pinagbabawal na kasi dito yung kung mag-brief ay minsan lang. Kuma- kumaligo rin to minsan lang, twice a year, ligong pato pa. Kaya yung libag mo sa katawan, isang taon na lang, magiging tao na. At nangayayat ka pare dahil sa T B mo, hindi ulcer yan. Paano ka nga gagaling ay iniinom mo, Ponstan, imbis tusiran? Ikaw ay bobo, tanga at mangmang na nilalang. Hindi ko kailangan ng, ng luto kasi ikay buhay ko nilapang. Sa lahat ng anggulo natin dalawa, puta, wala ka nilamang. Kaya bago matapos ang round one ko, mabuti pa't umuwi ka na lang at magbabay ka na lang. Time.
Time. Unang
Okay, so uh, ano ba? Pakinggan muna natin siguro yung round ni, ni Ejo para mas uh, makita natin yung difference uh, in terms of uh, sulat. Kasi maganda na yung performance ni, ni, ano yun, ni, ni Papew eh. Uh, ang pinaka titignan na lang natin dito is yung sulat. Uh, maayos ba yung mga yung content? Maayos ba yung mga references? So let's see. Pero sa performance ni Papew, maganda sa maganda yon, pero medyo may kulang para sa akin. Okay? Round one ni Ejo, pakinggan natin.
banat, pakinggan si Ejo.
Yo! zero two daw ang record niya ngayon, kasagsagan. Pre, pasensya na. Yung talo mo, aking dadagdagan. Alam ko na kung bakit Papew yung pangalan mo. Kasi para kang puppet at puppy. Sunod-sunuran ka parati sa iyong girlfriend na maarti. Ikaw daw ang naglalaban ng kanyang mga bra at saka panty. Wow, grabe! Bilib ako sa iyo, men! Ikaw ay walang kagaya. Isang underground na rapper na underdog na M C at boyfriend na under the saya.
Nung minsan niyang hindi sinunod ang utos ng girlfriend niya, ang nangyari ay ganito. Nagtampo ang girlfriend niya sa kanya at nagpatira kay Rapido.
Ago, ago.
Na kami nung gag.
<laughs>
Unti-unti kang malalagutan ng hininga sa katulad kong walang habas kong manggarote. Babasagin kita sa battle na parang hinampas kita ng bote. Kung magiging pera ang iyong letra, malamang ika'y mamumulube. Simulan mo nang magbungkal ng lupa kasi sa oras na ito, ikaw ay mangangamote.
Okay.
At sa laban pa lang ito, ang lahi ng Bisaya, aking isusulong ang bandera. Gamit ang talas ng aking dilang, kayang pumutol ang kadena. Ihanda mo na ang iyong lalamunan sa rap battle na torepa. Ipapalunok ko sa iyo ang pride mo ngayon. Mamili ka lang kung powder o bareta.
Okay.
At ito, sasabihin ko ng malinaw, ako'y may nasisilayan. Pakipatay ng konti ang ilaw kasi para siyang nasisilawan. Hindi mo maidilat ng lubusan ang mata mo na parang ikaw ay napuyat. Naku, Diyos ko! Kaya pag sinabi kong mas magaling ako sa'yo, sana mamulat ka na ng husto. Kasi ang aking mga balang kinolekta, insaktong dinerekta. Gamit ko ay magnum na baril, sa'yo ay magnum na selekta.
<laughs> Nice.
Aking na-detect na mas mababaw ka pa sa tasa. Timplado ang iyong rhyme scheme pero ang laman ay di malasa. Ako ang bagyo sa ating laban na sa'yo'y mananalasa. Hindi ka tutulungan ng pag-asa. Ang matalo mo ako'y suntok sa buwan, kaya i-text mo na ang NASA.
<laughs>
Time.
Okay. So, ayun, mas naging klaro para sa akin kung sino yung uh, lamang uh, in terms of sulat uh, sa content, 'di ba? Uh, kay Ejo, andun yung actually ano eh, maganda yung pinakitang uh, round one ni, ni Ejo. Well-rounded jokes, multis, 'di ba? Kita niyo naman yung mga multis. Kita niyo yung mga rhyming schemes ni ni Ejo doon, mga references niya, yung mga jokes niya. So, kung titignan mo siya as a whole, masasabi mo na well-rounded eh, 'di ba? Kay Papew naman, props doon sa multis niya. Actually, ayun yung pinaka nag-stand out sa performance niya. Uh, other than that, wala na. Uh, although, uh, slow start si, si Papew, <coughs> sorry. Although slow start si, si Papew kasi medyo hindi pa kadirect, hindi pa ganun kadirekta yung siguro first eight lines ni ni Papew. Pero uh, nung pumasok yung mga direct uh, linya niya or mga direct na punto niya for, for Ejo, uh, nakapag-generate naman siya ng ano doon, ng magandang energy. But still, kulang sa mga effective punches, uh, magagandang setups. Yun nga, multis lang ang pinaka naging highlight dun sa round one ni, ni Papew. Kay Ejo, all around eh, 'di ba? May meron siyang may mga multis siya, may mga jokes siya. Kahit ano eh, 'di ba? Makikita mo na may mga references, may mga effective na references, may mga simile, may mga metapora. So, 'di ba? Kahit saan mo tignan, lamang para sa akin si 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 ano eh, si Ejo eh. Kaya nga sabi ko sa inyo, mas malalaman natin kung ano yung pinagkaiba ng round one nila in terms of uh, context. 'Di ba? And ayun, para sa akin, Ejo yun, lamang na lamang siya doon. ten seven in favor of Ejo. Round two.
Pangalawang banat, pakinggan si Papew.
Wala ka na bang mas matikas na barandala? Nagmulti lang na two syllables, sakala may laban na siya. Ang harapin ako yun ang pagkakamali mo, pare ko. Kasi para ka lang sinulid habang nandirito ay latigo. Akala mo lang mabait dahil ako'y chinito at simpatiko. Pero ang totoo ako'y malupit, ika'y mamimiligro, maimbalido. Kaya karir mo sa rap, siguradong lagpak. Kasi niluto mong berso ay palpak ang hinalong sangkap. Ikaw ba si Ejo? Yung may bitaw na pabibo? Sunog ka sa personal pero hilaw ka sa video. Kaya itong hinain ni Enigma talagang sa akin ay tusta. Siya daw ang best rapper ng Aklan. Wow, baka best rapper ng lumpia. Dahil ako'y may perpekto na antas at nakakadedo na hampas. Pag hindi pa ito namatay ay ipapakain ko sa mga kaibigang insekto ni Aklas. At siguro, flamethrower ang ginamit sa'yo nung huling lumaban ka sa gera. Hindi ka tinigilan ng kalaban mo kaya ka nagkulay Nutella. At miski sa Photoshop, hindi na yan makukuha sa magandang lightning. Alam mo kung ano kailangan mo? Tang ina mo! Masking! Kasi nung Halloween, wala na rin iba kundi mukha mo yung panakot. Alam ko, hindi rin ako gwapo pero siya yung pambato ng kilabot. Pero kita ko naman na kahit konti, ikaw ay may husay at taktika. Nagtataka lang ako kasi Pilipino ka naman pero ang kulay pang Afrika. Pare dito sa FlipTop talagang hindi mo na kaya makukuha ang first place. Lalo na tayo mong umamin bakla ka at nagpa-sex change. Time.
Okay.
Okay. Uh, more on jokes naman yung atake ni, ni Papew dito. And mas naging effective siya doon. Mas nagustuhan ko yon, mas natripan ko kung paano niya sinulat yon kasi uh, para sa akin, every two eh, di ba? Every two may, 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 may jokes. So, mas maraming mga tumama, mas maraming mga effective na, na, na jokes para sa akin. So, yun, uh, mas okay para sa akin yung round uh, two ni Papew compare sa round one. Pero yun, sabi ko nga sa inyo, tignan natin kung ano yung context ng uh, round two ni Ejo.
Time, pangalawang banat, pakinggan si Ejo.
Hindi naman talaga kita kamatch. Pampalito ka lang, boy. Ano bang dahilan ba't naparito ka, abnoy? Kaya Enigma, ilabas mo na tong chinito na unggoy. Hindi ka makakatikim ng swerte ngayon kahit mukha kang eksperto sa fungsoy. Ang liit talaga ng mata mo. Grabe, pambihira. Magkamuta ka lang ng konti, hindi ka na makakakita.
<laughs>
Sa kondisyon mong yan, tutulungan ba kita? Maybe. Dagdagan natin yung mata mo, doon tayo magbawas kay Sheyi. At nakita ko to kagabi habang bumibili ng barbecue. Nilapitan ko siya at kinausap, nagpalibre pa ng Mountain Dew. Hindi daw sana siya makakapunta ngayong gabi, kaya siya ay aking in-interview. May drug test daw siya bukas, kailangan daw niya munang mag-review. Kasi sabi niya sa akin, mahina daw siya sa test, lalo na kapag multiple choice at identification.
Gogo. <laughs>
Mahina din daw siya sa solving, essay at enumeration. Matching type lang daw ang alam niyang sagutan.
Easy.
Tapos yung answer daw na nilagay niya doon ay chimpanzee, tapos gorilla at saka orangutan. Ang ina. Kaya bobo ka pre. Kaya bago mo ko hamunin ng suntukan, you must better to think thrice. Di mo ko kaya, Papew, kahit magsama pa kayo ni Mel Christ. Umaasta ka lang na siga, pero di mo to nakita. Paano ka makikipagbasagan ng ulo sa akin kung ang ulo mo mahina?
Mm.
Kasi hindi ka na talaga lalakas kahit uminom ka pa ng ilang galon na steroid. Huwag ka ditong magmayabang porket meron kang cellphone na Android. Ikaw yung bakla na martir na na-feature sa tabloid. Sa loob ng kwarto mo nakapaskil puro picture ni John Lloyd. At ito, real talk, seryosong usapan, aminin ko, mas nauna ka sa aking namulat sa hip-hop. Mas nauna ka sa aking natutong mag-rap. Mas nauna ka sa aking nakapasok sa flip-top. Sa madaling salita, mas nauna si Papew kaysa kay Ejo. Pero itatak mo to sa iyong ulo na hindi lahat ng nangunguna ay nagiging numero uno. Time.
Okay, uh, round two, uh, may dalawa akong uh, choice eh. It's either tie or ibibigay natin kay Ejo. Ganun lang. Uh, hindi pe, hindi ko naman pwedeng ibigay kay Papew yung ano eh, yung uh, round two. Although yes, mas malakas na na round 'yon para kay Papew, pero sa tingin ko ang pinaka nagbaba lang naman sa performance ni, ni Ejo dito is yung mga stutter niya.
Yun lang. Pero the rest, magandang mga context, magandang mga references, magandang mga setups, tsaka punchlines, maganda eh. Diba? Actually, pwede ngang lamang eh. Diba? So, kaya nga sabi ko sa inyo, it's either tie or Iho. Uh, dikit eh. Dikit to kasi mas naging epektibo si, si Papew. Pero kung titignan mo siya as a whole, dikit. Dumikit. Pero sa tingin ko, Iho pa rin to. nine eight, diba? Sa, sa round one, ten seven yon. Uh, sa round two, mas lumakas yung Papew, kaya binigyan ko siya ng eight. Si Iho naman, mas bumaba yung energy niya, yung performance level niya from round one to two, kaya bibigyan ko lang siya ng nine. So, uh, nine to eight. Lamang pa rin si, si, si Iho sa first two rounds or sa battle ng round twos. Pero sa tingin ko, uh, enough din na enough din na ano na bigyan si si Iho ng ano ng sapat na na puntos doon sa ginawa niya. Ay, I mean si Papew sa ano sa ginawa niyang uh, uh, round two kasi masasab baka sabihin niyo kasi na umikot lang sa jokes, umikot lang sa ganto. Uh, yun nga eh, doon siya umikot at doon siya naging naging mas malakas. Doon siya kumokonekta eh. Kasi kung sa round one, more on technical, more on lyrical, uh, punto, punchlines, haymakers, hindi naging ganun kalakas yung impact. Nung pagdating sa round two at entertainment yung dala niya, mas nagkaroon siya ng impact, mas lumakas yung uh, uh, yung interaction, di ba? So, pansin niyo ba yun? Uh, sana naintindihan niyo, sana na, na, na nagigets niyo yung pinupunto ko. Yun, mm, Papew na uh, Iho naman, ganun pa rin. Medyo nagkaroon lang ng konting uh, uh, pagkonte rather. Nagkaroon lang ng pagkonte ng mga maayos na references compare sa round one. Pero uh, uh, tsaka ano, nagkaroon ng ng nagkaroon ng uh, ano ba yun? Stutter. Nagkaroon ng stutter si si Iho dito. Pero yun, almost perfect. Kanya pa rin to. Pero dikit. nine is to eight. So that's nineteen to fifteen. Tama ba ako? O, tama. nineteen to fifteen. First two rounds, Iho.
Time. Panghuling banat, pakinggan si Papew.
Tang-inang rap yan. Nagpapakita na talaga supot si Iho. Ngayon sasalo ka ng mga banat na parang suntok ni Ipo. Pag tinalo ko, tuwan-tuwa to parang bata nakashoot sa free throw. Buti pa'y mag-M M D A ka na lang sa metro habang may suot na pito. Ikaw na putang ina ka! Ang sarap mo mapalo ng limang bote. Kasi nakakabuisit ka na! Matalino pa sa'yo yung aso ni San Roque!
Kaya nga pala sa rap cypher, itong kahawig ni Mass Rider. Mas may silbi ka pa siguro kung ikaw ay naging bus driver.
<laughs>
Kasi kung boxing ang laban, malamang ipit ka sa corner. Matutorture ng over na parang biktima sa hostel. Kaya simple lang makil kita na Smith ko na revolver. Sabay pasok sa pukin ng shota mo, miski pa may doorbell. At huwag kang pasaway, dahil ako ang kokotong sa'yo. Isa pa nga lang, durog ka na, edi lalo na pag dumobol ako. Pero teka, ba't ganyan ang kutis mo? Para kang lumubog sa Milo. Totoo bang anak ka ng nanay mo o lumabas ka lang nung umutot si Saito? Ha? O sige, ano sasabi mo mga three zero putang ina mo? Tang ina mo ka, ha? Time.
Okay, time. Panghuling banat, pakinggan si Iho.
Okay. Maikli, no? Kita niyo, maikli yung, uh, round ni, ni Papew. Feeling ko nawawala-wala na siya, tapos pinuputol na lang niya para uh, hindi makount as a choke. Pero mak-, mak-, makakount pa rin yun as ano eh, maikli eh, di ba? Iyo tayo.
Okay, pangatlong yugto ng bakbakan. Ang aking kalaban, bobong rapper, palakpakan. Ang tawag niya sa battle M C ay flip topper, tawag niya sa rap battle, flip tapan.
<laughs>
Bobo ka nga talaga, totoo yun. Tanungin niyo pa kahit kaninong friend niya. Napanood kita ng dos por dos semis, nagmukha kang tanga sa schizophrenia.
Hmm.
Ipit na ipit ka nun na parang dinaganan ka ng pison. Ilang beses kang nag-choke tapos bigla kang nagrason. Sabi niya kay Harlem, oh, eh three days lang ngayong practice ko eh. Three days lang ngayong practice ko. Three days lang yung practice ko. Putang ina mo! Puro ka lang kasi angas, forma at suot. Sana nagsorry ka na lang nun kaysa nag-imbento ka ng palusot. Nagmukha kang kaawa-awa kay Harlem, dinurog ka niya lang bigla.
Hmm.
Kaya paano ka pa makakaahon kung nilunod ka na ng isda?
Ang isda.
At kaya sa labang ito, ako ang nakakalamang sa'yo. Ang lakas mong manglait kay Harlem, may magkamukha lang naman kayo. Kaya, oh, freestyle. Kaya ang mga ideya nagtaktakan sa aking ulo, nagbagsakan pa ng todo.
Nag-choke din.
Walang matalino ang magtatangkang sasaksak sa'yo kasi saksakan ka ng bobo. Oo, simple lang ang aking grupo, pero lumalaban ang patas. Kahit may hawak ka pang barel, you can never shut us. At eto pa, ang ina mo, Papew. Mahawa ka pa naman, maampas ko sa'yo yan.
Para ka lang inosenteng nilalang na inihagis sa rumble. Feeling labis na hardcore. Bobong mayabang versus wais na humble. Bored na ako sa'yo sa pagkilatis pa lang, tol. Kaya mag-choke ka na lang imbis na gumamit ka pa ng lapis na Mongol. Sa sobrang ganda ng aking mga linya, daig ko pa ang mangguguhit. Sa pagsali sa mga rap battle, pare, please lang, wag ka nang umulit. Huwag ka nang papapel pagkat sa iyong papel, Papew, ako na ang pupunit. Kung ikaw ay magiging kurso, madali ka lang pag-aralan kasi mababa lang ang iyong unit. At oo, minor de edad pa ako, seventeen years old.
Okay.
Pero wala ka nang paki doon. Handa akong magpadakip sa D S W D pag napatay kita ngayon. At ito na ang bagong meaning ng pangalan mo pagkatapos mo sa aking sumabak. Papew, payasong abnoy, pinaglaruan ni Iho at winasak. Sign.
Time! B-side magingay! Ahon four.
Okay. Uh, nag-choke man si, si Iho doon pero sa tingin ko, klaro na sa kanya pa rin yun. Uh, maikli yung round ni, ni, ni Papew. Uh, sa tingin ko nga may freestyle pa doon. Na, na, nakakalimot na siya doon. Hinu ano na lang niya, ginagawa na lang niya ng paraan. So, yun, yun lang. Wala na akong ano, wala na akong ibang sasabihin pa. Uh, Iho to. First, uh, hindi, all three rounds. All three rounds. Yung una, ang laki ng clearance noon, ang laki ng gap noon. Pagdating sa round two, bumaba yung performance ni, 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 ni Iho. Then pagdating sa round three, uh, may choke man, may choke man pero sa kanya pa rin yun. eight seven ang ibibigay ko doon. So, yun. Uh, ten nine eight and that's twenty-seven points for Iho. Kay Papew naman is seven, seven, eight, and seven. That's uh, twenty-two. twenty-two. So, yan. Uh, twenty-seven to twenty-two, up by uh, five points si, si Iho, and sa tingin ko, all three rounds nakuha ni Iho to. Iho ang boto ko dito.
Interdivision ba? Ang boto, four one para kay Iho.
So, yun. four one para kay Iho. Judges.
Shout out nga. Shout and twenty.
I actually was the one.
That's all.
Yo, what's up, Bamboo? Uh, that was Papew and Iho. I actually was the one vote that went to um, not Iho, uh, just 'cause I thought he fumbled, but I thought he was definitely killing.
Papew.
That was a tough one for me to judge, but just 'cause of technicality, which I'm big on, I had to go with Papew.
Yo, batas, ang puter ritmo, joke lang. Ano, Iho versus Papew. Pinili ko si Iho kasi ah, although naputol siya nung second round niya, ibinalik pa rin. Tsaka maraming punchline siyang ginawa sa third round tsaka sa second round. At ah, naiintindihan mo talaga yung yung mga lines niya. Tsaka at di tulad nung kay Papa eh, na kulangan lang talaga ako.
N D G T C Clan. Um, boto ko binigay ko kay Iho. Round one and two, uh, halos pantay. Pero lumamang doon si Iho. Then yung basta round one and two binigay ko kay Iho, then round three binigay ko kay Papew. Ah, kaya binigay ko. Panoorin nyo na lang sa video. Kayo na rin magsasabi kung sino talaga nanalo.
Um, Sinyo Pampanga's Finest. Um, binoto ko si Iho kasi para sa akin, mas mabigat yung mga nabitawan niya tsaka kahit nag-choke, nababawi niya pa rin.
Yes.
Tsaka mas, para sa akin, mas kaya binoto ko si Iho.
Yo, Max Ford, shoutouts nga pala sa K Records at saka Sit Rhymes, Carabineros. Iho versus Papew. Parang ano, yung sa round one, ibibigay ko ano, Iho. Sa round two, parang tabla lang, di ba? Binase ko na lang sa ano, sa crowd. Round two at sa round three, kay Iho pa rin. Kaya Iho. Salamat.
Okay. Uh, yun lang. Narinig natin yung mga opinion ng judges and uh, parang uh, unanimous naman na all three rounds, no? Although may ibang mga judges na binigay yung round three kay kay Papew, pero sa tingin ko may actually may isa pa nga bumoto kay kay Papew, di ba? Pero yung apat na bumoto kay kay Iho, I think we have the same uh, opinion eh, di ba? Na maganda yung pinakitang performance, maganda yung one and two. May iba na binigay kay kay Papew yung round three kasi nagkaroon ng choke, di ba? Pero sabi nga ni Sinyo, even may choke, nababawi eh, di ba? Yun lang. Uh, shout out uh, Raymond La Chica sa request mo na Papew versus Iho. So, yun, kita-kits tayo sa next na review. Hindi ko alam kung iisa pa ako. Let's, uh, titignan ko pa. Pero kung iisa pa tayo, siguro mga maikling battle lang din ulit. Okay? So, yun, kita-kits tayo sa next na review mga kumag. Peace out.